So balik ta guys, uh, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. Mm. So balik ta diri guys. Hello guys! Welcome back sa atong channel. Please like Tuni and Titing. And this time guys, mag-prepare na punta sa ato ang paniugto. Akong lutuon karon sa atong paniugto guys, mag-escabeche ko. So kaninyo nakita guys, ako na nang gibali. Mm, luto naman ang diri, so ako na nang gibali. O diya po nag-prepare na ta sa ato ang ako ning version guys ha, ang escabeche nako, ako ning version, wala ko giawatan ani. Dinapod ko diri kuan guys, kanang uh, luya, naapoy kamatis, ah, sibuyas nga puti, og napod tay ahos, and then gamitan po nako siya og soy, ah, tomato sauce. Oh, kani siya guys. Ah, gamitan nako siya ani guys. So diskartehan ta na lang niya guys. So pakilantaw na lang sa pag-prepare nato ug pagluto nato sa atong escabeche kay ako pa man ning giluto ang isda guys. So see you later guys. Bye.
So, only ni Mang Ili ang mubalik bay sa grupo ba sa P B team na? Kana oh. Manghod ni Ili.
Ay, bantay ra ha.
Murag mo man na siya nag-abroad, no? Muna nag-abroad ba? Niya mobalik siya.
Bantay ra na.
Mm.
Wala pa kalawang po.
Mm.
Ili.
Kaya busy yung mga tao. Kasi yung target nila ay ng kuwan, matapos na to.
Mo man ni nag-abroad niya. Balik siya. Ambot siya basta kumusta kay iyang pag-abroad.
So busy sila dito.
Nihawa siya kay mag-abroad siya.
Tapos nandiyan naman yung septic. Septic tank.
So, pwede naman ito nga mag
Malawak siya.
Nara to mga panakot guys, ready na. Para sa atong escabeche.
Libre ito.
Oh, nag-play man na. Pero sabi lang kay ako man ang i-mute ang kanang nagliyok-liyok ka ba. Kanira siya mo akong kuan. Hindi mo ko magtingog ana. Puro man ang i-mute pag mag-edit na ko. Sige na.
Kira?
Hmm. Katura pa na. Pagkuha ito ka pong anak ba? Para sa escabeche. Hindi ko.
Sa ano kasi nila, kainan nila. May ano siya. May maganda.
Ay, sampo.
Gulay pa.
Ang sikreto ana para mulami ang luto para.
Palit ko.
Kung hindi umuwi, nailaw ba yan? Ito po,
Kasi kanang
Eh kasi hindi na araw-araw.
Gidungagan akong tubig guys kay gusto ko dagag sauce.
Pag full time kasi ang Saturday, masasakyan yung bumbilya. Ay, yung salamin.
Gusto ko masabaw yung sauce ba, dili mala.
Malapit pa Focus pa, ay, three years na po yan, oh.
Din mo pa'y ganahan ni Tony.
Ay, oo.
So ilunod na nato ning ato ang gi
Ito yung solar na yan. Kaya nung tinayo itong bahay.
kuan gi slice nga kuan gagmay nga carrots.
Bumili po ng ganyan. Solar talaga.
Maliwanag. Kasi nilumot na ba? Kasi paano dito yung malamig.
Ilawan na itong balik guys.
Oo, yan. Hindi naman mahal.
Kilawin be. Patila na to Tony guys.
Bye! Bye, te. Samaya. Salamat ya. Ayan. At ito sa dito. So, punta naman kami sa ibang lugar. Ibang misyon. Ibang aura. Ay, aura talaga.
Dili na sa gilid.
Marapang na kami sa kabundukan.
Walang sugar.
No, dili na sa gilid.
Tangan pa. Gibutangan naman ako. Kulangan. Sa gigit patilaw ta ka. Kina.
Meanwhile.
Mga kababayan, at
Kina guys. Gusto man niya good medyo sweetness ba na sweetness.
mga kamada ni sis.
So ilunod na ko ang ilunod na nato atong isda nga gi-fry.
Uh, nasa gitna ng ano, kabundukan.
Kana to baby.
Sa sitio,
Atong isda nga gi-fry ato nang ilunod. Nara day guys oh. Hmm. Akong version ni guys sa sa escabeche isda. Oh. Nay pagkatamis-tamis ana niya guys. And then daghan sad siya sauce. Daghan iyang sauce ba oh. Ganahan man si Tony og daghan good sauce kay sa sauce pa lang ulam na. Oh, di ba?
So makabalo man siguro mo magluto guys sa escabeche kay kani ako maning version. Daghan man pud tag maawatan. So wala na lang ko nagkuan sa inyo giunsa nako ni pag pag-process sa pagluto. Kasi kanya-kanya man pud tag version guys. So mo na among paniugtuon karon guys ang uh, escabeche. Mm. Lami guys tanan. So thank you for watching guys and please like, share and subscribe guys. Thank you so much. Tony and Titing, please like and subscribe po. Daghang salamat. Bye-bye!